Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon guys, no, meron po tayong hino-home service guys. Itong signal box, ayan. Pero sa status nito guys, wala po siyang indicator na green, no. Ayan. Wala po green guys. Ang nakalagay dito, weak or no signal. Kaya ang gagawin ko ngayon, ito kasi guys, yung status nito, yung box guys, no, signal nga siya, pero hindi na po ito yung original niya na box, no mga guys. Hindi na po siya itong box na original, no guys. Ito, Cignal HD Digital TV Box DB3 Digital Audio Broadcasting. Oh, iba na kasi yung box guys, no. Bago na tong bili ng may-ari kasi yung box na original nito guys, no, na nasira. Pero yung box na ito is hindi po akma, no, nung original na box, no. Kasama yung ano, disc ng kanyang box ba siya guys. Pero ngayon guys, no, ang gagawin natin ngayon guys, i-align natin yung kanyang disc guys sa itaas. At i-update ko na lang kayo mamaya guys, no. Ayan guys, oh, naka-on na po iyan. Pero wala pong naka kulay green na indicator. Kaya ang nakalagay nito, weak or no signal. Ayan guys. I-update ko na lang kayo mamaya guys sa ating videos na ito guys. Ayusin ko pa po yung disc niya sa ibaba. Ayan. Oh, ayan guys, ayan no, dito po ako sa itaas guys. Ayan, inalign ko na po yung box disc dito guys. So, ayan.
Andi ha, may nakaandong no?
Ah?
Andi ha?
Oh. Lahi ra man siya alignment. Kaya akong gi kuha ni salida naman daw. Tawas Jirlen sa ubos.
Oh, tama ko niya.
Oh, yan na lang. Nignaog.
Di mo kaagi.
Diri sa babaw. Oh, dito sa mayabuhan. Nimo.
Oh, hinay.
O, ayan guys, no. Okay na po yung box guys. May green na na indicator. At yung ginawa ko guys, inalign ko po yung ano niya, yung plato niya guys. Yan oh. Yan guys, no, inalign ko po yung kanyang dish at sa status ngayon okay na. Okay na guys. Ayan. Oh! Ayan guys, no. Okay na guys. At dito lang muna yung ating videos. Paki-like and share at subscribe at paki-bell yung notification para maka-update tayo sa ating mga bagong videos na nilagay guys. Ito lang yung ating ginalaw guys, yung kanyang plato. Ayan, okay na.